Uh, good afternoon guys. Ako po ay ako po ay may sakit na diabetic stage two. Uh, uminom po ako nitong Glucerna. So napakaganda po nitong Glucerna. Isa po itong gatas na marami pong uh, uh, food supplements, mga vitamins. Kapag uminom ka po nito, uh, para ka pong full. Uh, masarap po. Uh, naiwasan mong kumain ng napakaraming uh, pagkain. So maganda tong Glucerna kasi marami tong ano, healthy benefits na makukuha. So, just try sa mga diabetic na sa mga diabetic patient stage two na katulad ko, uh, uminom po kayo nito. Uh, malaki po ang maitulong nito sa ating katawan. Ayun lang po at inom po tayo nitong Glucerna, mga idol. Maraming salamat.